Ito po yung nag-viral video natin nung nakaraan dito sa C five. At sa pagkakataon pong ito mga kainspirasyon, napadaan uli po tayo dito. Dito mismo kung saan naganap yung banking slide sa may Shell. Ito po tayo ngayon mga kainspirasyon. Ito po yung pinagganapan na yon. Yun, bumangking din tayo dyan. Kaya lang syempre, konti lang baka tayo magaya dun sa mga bumangking nung nakaraan. Pero meron po akong ipapakita sa inyo kung papaano meron pong dalawang P C X nung nakaraan na nag-viral. Ngayon naman po, dalawang big bike ang atin pong saktong nakunan. Dito pa rin po sa C five. Ito po yung highlight na ipapakita ko po sa inyo mga kainspirasyon. Ops, cut lang po natin mga kainspirasyon. Kung napansin po ninyo, muli po nanggaling doon sa likuran po natin yung isang big bike at yung isa naman po is galing doon sa tunnel, lumabas siya. So yun po yung nangyari. So ibig sabihin lang po, totoo yung sinasabi nung marami na dito po sa C five, marami po talagang nagaganap na mga aksidente. Ang isa sa dahilan po na sinasabi ng marami na nag-comment po sa ating video is mabuhangin yung lugar. Ano po, madulas. Kaya marami pong naaksidente. Tapos meron pa, como may mga banking, may mga uh, hindi agad nakikita, may mga tumatawid kaya may naaksidente. So dito naman po sa pagkakataon pong ito, ang nangyari, yun nga po, uh, mula dun sa tunnel, tumawid po yung isang big bike, tapos yung isang big bike naman po, dire-diretso lang, nag-alanganin, kaya nagkaroon po ng kiskisan sa kanila pong mga big bike. Ngayon, kung paano po yun nangyari, andito na po tayo mga kainspirasyon sa may tunnel at atin pong panoorin at sana meron po tayong matutunan doon sa mga video po na atin pong napapanood na kung nangyari sa kanila yung mga bagay po na yon, eh wag na natin pong gayahin o mag-ingat na po tayo sa lugar po na yon. Ito po yon, panoorin po natin.
Uy, patay. Oh, oh. Alanganin yung sabit. Sasabitan sila mga tol. Pumatong. Parehong big bike. Parehong big bike nagpatungan.
Kailangan kasi
Yan po ang nangyari mga kainspirasyon. Kung nakita nyo po yung isang nanggaling doon sa tunnel, wala siyang helmet. So buti na lang po at wala pong nasaktan, wala naman pong natumba, kaya swerte pa rin. Kaya sa atin po mga nakakapanood, ingat po tayo saan man po tayo mapadaan. Alam niyo naman kapag tayo nasa kalsada, eh nandyan po talaga yung panganib. Kaya iba pa rin po yung tayo ay uh, sumusunod sa mga instructions sa kalsada. Ano po, magminor po tayo kapag mga ganun lugar. At ingat-ingat po tayo. Huwag kalimutan pong manalangin at
Thanks for watching. Like and share.